Diaz, naloka sa bagong nalaman ni Xian Lim. Araw-araw nagbibigay daw umano ng bulaklak kay Kim Chiu. Kahit alam naman nito na may Paulo Avelino na. Ang tindi ng fighting spirit, gagawin lahat para lang mabigyan muli ng chance o pagkakataon. Sa ginagawa ni ex, mas lalo lang niyang napatunayan na hindi siya karapat-dapat. Sino naman ang babaeng babalik kung ang gusto lang ay yung kasikatan at yaman na meron ka? Bukod pa rito, naghanap ng ibang babae na sa tingin niya ay makakatulong sa career. Sadyang nagkamali si Xian Lim nang binangga. Yung taong niloko niya ay grabe ang happiness ngayon. Nakukuha sa career, taong bayan, pamilya, at syempre sa love life na din. Ayon nga sa mga komento, yung career na ine-expect ni Xian Lim kay Clay, hindi niya siguro maabot. Kasi as in bagsak ito ngayon at nawala ng career. Hindi na matunog ang pangalan. Eh, hindi na nga siya lumalabas sa social media. Kung lalabas man siya, ay yung palaging pagdawit kay Kimmy sa mga interview. Na alam na alam niya na iingay ang pangalan muli. Ayon pa sa ibinahaging komento, mas lalong nagagalit ang taong bayan sa mga pahawa effect ni Xian Lim. Akala mo naman ay babalik pa sa iyo si ex. Kapag nanyo ulit, ibang Kimmy na yung nakikita namin ngayon. Hindi na papauto muli. Alam niyo naman na nasaktan ito at hindi nirespeto ang kanilang relasyon. Hindi deserve mag-invest sa ganyang lalaki na palaging makasarili.